Hello, hello mga katigangers. Dahil day off manin, akit Costco latta. Ito, yung una. Beef steak. Ito, kinakain na kagad dito. Nakalagay individual na yan. Ayan. Nakalagay 100% grass fed. Original. Tapos bread. Tapos yung walang kamatayan na ano ng anak ko. Sushi. <laughs> Kakain lang ng sushi kahapon doon sa ano. Hindi naman kumain ng ano, ng marami doon sa ano, sa buffet. At saka yung steak. Yan. New York steak. Yan. Bumili kami ng itlog na brown, 5 dozen ito eh. Asparagus, pamunas, sabon ng anak ko. Yung ano ito, saging ni Pasing, organic. Yung cappuccino na walang ano, Starbucks na walang kamatayan. Ito, pantanggal ng kursing. Home defense spray. Dalawang pack yan, tigwa 1.5 na ano. Orto. Tapos maglalaba tayo, ayan, sabon, tubig, strawberry, ito organic na mango, na ano na, tapos mais, hash brown, avocado. Ito yung sinasabi ko na avocado, yan, ang liliit, oh, ayan, oh. Ganyan lang kaliit, ayan, oh. <laughs> Pero mahal ang avocado dito. Maliliit pero parang ano pa eh, bubot pa eh, kaya lang matigas na yan, mahinog na yan. Ayaw nila ng malalaki rito na ano. At saka yung ano, kakain kami. Wala pa yung ano, order ko na ano, full pizza. May kasama kami yung sidecar pero ayaw na dito umupo kasi malapit daw sa basurahan na yan. Eh, ayaw niya rito. Eh, hotdog ng anak ko. Ito yung hotdog niya. At saka pizza na whole ang kinuha ko. Pero wala pa, babalikan ko. Yung walang usawa na ano, na Pepsi. Ayan, yun ang binili namin. Pero maliit lang, ilang piraso, 19 pieces lang yan. Pero medyo <laughs> agko ka, agsaidek ka mo, tibayad na. <laughs> Okay, okay. Bye-bye mga katikangers. Kukunin ko ng ano namin, yung whole pizza namin. Puntaan ko na kasi wala pa eh. Eh, yung sinusundan ko, wala na yung sinusundan ko, meron na. Meron na siguro. Okay, okay, bye-bye mga katigangers.